Malapit naman ang tag-init. Masarap mag-istraha. Ito oh, ang ganda ng swimming pool nila. Sarap siguro maligo rito, ang linaw. Oh, kita nyo naman, nag-aasul-asul yung ano niya, yung kulay. Saka ang linis. Oo, tapos may isa pang pogi na nakatayo. Saan ka pa? Oo. Yan. 700 lang ang ano, 12 hours dito. Tapos eh, yung ito naman yung ano nila, kung gusto mong paganda, mayroon din. May ano ito, may shower yan. May shower yan. Kompleto, may heater kung nilalamig ka. May heater din. Yan, kompleto, may salamin. Yan ang salamin nila. Tapos ito naman yung kuan, yung CR. Oh, malinis din. Saka malawak. Yan, napakalawak niya. May salamin din. Kitang-kita mo yung sarili mo. Tapos eh, yan. May pogi ring naglalakad.
Wow.
Ah, dalawa na. Tingnan mo naman yung swimming pool, oh, kaganda. Kalinaw. Sarap magtampisaw pagka ano, pagka tag-init. Yan, napakalinaw, oh. Sarap, sarap lumusong. Oh, ito naman yung kuan ho. Yung may kwarto siya na pwede kayong mag ano, mag tawag yun, video okay. Yan, ang ganda ng ceiling niya. Ganyan ang gusto ko sa bahay, yung ceiling na ganyan. Yung bagong-bago yung upuan niya. Yan, ang linis. Ang sarap matulog. Eh, kung ako lang, eh, matutulog na lang ako dyan. Huwag na ako mag-swimming. Oh, ito naman yung kusina. Kompleto ang ano nito, anong straha na to. Mayroon siyang kung ano, double burner na, triple burner yata ang tawag diyan. Basta yan na. Ayan, kinakalikot nila. Mahal kasi yung ganyang kalan kaya hindi kabisado. Oo. Sa amin sa bundok ano lang yan eh. Digatong. Ayan, napaandar din kahit papaano. Ito master ano yan eh. Master mechanic eh. Oo. Yan, may oven din sa ano, sa loob, pwede kayo mag-ihaw. Ayan. Kompleto. Kompleto ang ano, yung ano, may pogi na. Ayan, sa mga gustong magrenta ng ano, mga tropa.
Hey, what's up, man?
What's up?
What's up? Shout out sa inyo lahat.
Nag-iinit ng ulam. Ano ba yung
Maligo kayo ng maaga.
ulam ay, oh, yung ano, Goto Batangas to, ano? Oh. Goto Batangas pala yan. Ayan, nagsisit up din dito ng ano, ng pang video okay. Ayan na yung mga singer, nag-aabang na. Ang ganda ng ngiti. Ito naman yung master operator ng kuan, ng video okay. Kumbaga tinitesting na kung maganda ba ang setup. Yan ang maganda pagka kung ano, pagka summer, mag-video okay. Siyempre, hindi mawawala yung kainan. Kaya ito na. Hinahanda na yung mga masasarap na ulam. Ayan, kasarap, may hipon. Ito ay sausawan. Ayan oh. Ano tawag dito? Salmon. Ay, sugpo, alimasag. Ay, kasarap naman yan. May mais pa. Oh, hindi ko kailangan, hindi pa ako magda-diet nito. Sisirain ko yung diet ko. Eh, hindi ko pwedeng panoorin na lang yan. Ayan oh, may ano pa siya. Mayroon siyang palabok. Ayan. Napakasarap ng palabok na yan. Kaya sulit ang ano, sulit ang bayad mo. Sarap ng Albaik.
Yep. Sarap talaga pag libre.
May petsa pa oh.
Ano kaya klaseng gabi ito? Laki oh.
Laki ah.
Sarap kaya ito.
Ayun lang, hindi naman bibenta kung hindi masarap eh.
Yung di ba sa atin nilalaga?